Hello mga 90s! Ngayong araw magpapalobo tayo gamit ang stick ng lollipop. Oo, tama yung narinig mo. Stick ng lollipop ang gagamitin. Tuturuan ko kayo kung paano. Ang kailangan lang natin ay lollipop. Napakarami kong binili mga 90s. Bumili ako ng 6.
Wow!
Lahat ng ito ipapalobo natin mga 90s. Yung stick nga pala yung kailangan natin dito mga 90s. Kaya bubuksan na natin. Ayan, buksan-buksan lang. Ayan, nabuksan ko na. Para hindi masayang yung lollipop, kakainin natin yung lollipop. Hintayin natin matunaw sa bibig natin. Okay, bubuksan natin lahat. Bukas-bukas lang. Lahat ng ito mga 90s bubuksan natin. Ayan. Nakabukas na ako ng isa. Yung pangalawa naman. Ayan. 1, 2, 3, 4, at 5. At syempre, ito yung isa mga 90s na ubos ko na. Yan, meron na tayong isang stick. At dahil nagsawa na ako sa lollipop mga 90s, pupukpukin ko na lang para maalis yung candy. Ayan na, naalis na mga 90s. Eto na. Ayun, naalis din sa wakas. Pinukpok-pukpok ko na nga pala yung iba pero ayaw pa rin matanggal. Siguro pwede na itong tatlo. Okay, mag-i-start na tayo. Eto na. Unang-una, kailangan natin ng lighter. Kailangan natin sunugin sa dulo. Ayan, sunog-sunog lang. Baluktot lang natin. Ayan, para walang lumabas na hangin. Ikot-ikot lang. Ayan, pwede na siguro to mga 90s. Ayan. Kailangan walang lalabas na hangin. Okay, sisindihan na natin sa gitna mga 90s. Siyempre, gagamit tayo ng lighter. Sindihan lang natin hanggang medyo lumambot siya ng konti. Ayan, medyo lumalambot na siya ng konti. Kailangan na natin i-blow. Grabe, kulang pa ata. Napakahirap ihipan. Sunugin natin ulit at palambutin natin. Ayan, nalambot din yan. Tiyaga-tiyaga lang. Ayan, na-feel ko na medyo lumalambot na siya mga 90s. Ayan, pwede na siguro to. Ayun, lumambot din. Ayan na. Hala, ayaw ata mapalobo ah. Ito na mga 90s. Ayun, ang haba. Napakagaling mga 90s. Kayo ba? Nakagawa na rin ba kayo ng ganito? Mag-comment nga kayo. Ito nga pala yung nagawa ko mga 90s oh. Napakalaki. Grabe, nakakamiss maglaro nito. Shout out sa mga batang 60s, 70s, 80s, 90s at batang 20s. Itong pangalawa naman mga 90s. Ito yung susubukan natin. Excited na ako. Ayan, sunugin natin sa dulo para matakpan yung butas sa kabila. Para hindi lumabas yung hangin kapag hinipan. Ayan, pwede na siguro to mga 90s. Excited na ako. Ano kaya yung itsura ng pangalawa? Ayan na, susunugin na natin mga 90s. Ito na. Sunugin lang ng mabuti. Ayan, hanggang lumambot siya. Pag malambot na siya, pwede na siyang hipan. Ayun. Ang cute ng lobo na to, napakanipis at napakaliit niya. Ayun no, napakaliit at napaka-cute. Ayan, dalawa na yung nagawa ko.
May talent pa yung balon ko, mga 90s. Ayun, tumayo. Okay, ito naman yung susubukan natin, mga 90s. Yung pangapat, ay pangatlo pala. Ano kayang itsura nito? Yan na. Ayun! Napakaganda ng lobo na to, mga 90s. Tignan nyo. Napakalaki. Bilog na bilog siya.
Wow!
Napakaganda niya, mga 90s. Meron pa siyang parang rainbow. Ang ganda ng kulay niya. Subukan nga natin. Grabe, subukan nyo na to, mga 90s. Sobrang cute na cute talaga. Ito naman susubukan natin. Subukan natin yung may candy. Ayan o. Subukan nga natin to. Kung ano yung itsura ng lobo niya. Sunog-sunog lang hanggang lumambot. Ayan, pwede na siguro to. Tingnan natin kung ano yung itsura. Tingnan nyo, napaka-cute ng lobo, mga 90s. Napakaliit. Subukan naman natin yung iba. Ayan. Ayan na. Ano kayang itsura ng lobo na to? Grabe, napakatagal ah. Ayun, sa wakas. Ang cute ng lobo niya, mga 90s oh. Pahaba din oh. Para siyang sili. Subukan na natin. Ang cute. Grabe, nakamiss talaga maglaro nito. Napakasarap balikan ng mga ginagawa mo dati. Ngayon naman, susubukan natin paputukin. Ayan na, papaputukin na natin, mga 90s. Ready na ba kayo? Okay, one, two, three. Grabe, nakakagulat nga lang sila. Ulitin ko nga na hindi nagugulat.